Sa isang baryo sa probinsya, kilala si Marites bilang dalagang may makintab at mahaba niyang buhok, isang kayamanan na pinagmamalaki niya at tinitingala ng lahat. Ngunit sa likod ng kanyang kinang, may mga matang mapanghusga at puso na naiinggit. Si Alona, kaklase ni Marites, ay matagal nang naiinggit sa kagandahan at kasikatan ng dalaga. Ang inggit ay unti-unting lumala, hanggang sa isang araw, sa gitna ng walang malay na pagkakataon, ginawa ni Alona ang hindi inaasahan, hinila niya ang buhok ni Marites at ginawang kalbo ang dalaga sa isang iglap. Ang buong baryo ay nagulat. Ang makintab na buhok ni Marites, na minsang kanyang pinagmamalaki, ay ngayon ay wala na. Tumigil ang mga tao sa paligid sa paghanga o panghusga, lahat ay nanlaki ang mga mata. Ngunit sa gitna ng kabiguan at hiya, may isang matang hindi kayang tumingin sa iba pang bagay kundi sa tunay na kaluluwa ng dalaga. Si Prinsipe Adrian, na dumalaw sa baryo para sa isang charity event, ay unang napatingin kay Marites bago pa man mangyari ang sakuna. Nang makita niya ang pangyayari, sa halip na humanga sa kayang buhok, napansin niya ang tapang, dignidad, at tunay na kagandahan ng dalaga, isang bagay na hindi kayang burahin ng anumang inggit o paninira. Marites, bulong niya, halos hindi marinig, ang tunay na ganda mo ay hindi sa buhok mo, kundi sa kung sino ka. Ngunit si Alona, na nakatayo sa likod, ay nag-init ang dugo sa galit. Hindi niya inasahan na ang prinsipe, na dapat ay mapahanga sa kanyang sarili, ay magbibigay ng pansin sa biktima. At sa sandaling iyon, nagpasya si Marites na hindi na siya magpapadala sa takot o hiya. Ngunit bago pa man makapagsimula sa kanyang pagbabago, may isang lihim na matagal nang nagbabantay sa baryo, isang lihim na maaaring baguhin ang lahat ng relasyon, reputasyon, at kapalaran ng bawat isa. Ang prinsipe, ang dalaga, at ang selosang kaaway ay magkakaroon ng isang sandali na hindi nila makakalimutan, habang ang baryo ay tila napabagal ang hininga, napalapit si Prinsipe Adrian kay Marites. Dahan-dahang inilagay ang kamay sa balikat niya, isang tahimik na paalala na hindi siya nag-iisa. Ngunit si Alona ay hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. Ang dating inggit at galit ay parang apoy na nagliyab sa kanyang dibdib. Hindi mo kayang kunin ang lahat, Marites, sigaw niya sa buong lakas, pero ang prinsipe ay nanatiling tahimik, nakatingin lamang sa bald na dalaga na may halong respeto at paghanga. Marites, kahit nahihiya, ay nakaramdam ng kakaibang lakas sa kanyang dibdib. Hindi na niya iniintindi ang mga bulong ng mga tao sa paligid, sa halip, tumingin siya sa prinsipe at nakaramdam ng init ng kanyang presensya. Isang presensya na tila nagsasabing karapat-dapat ka sa respeto at pagmamahal. Ano man ang sinasabi ng iba. Alona, bulong ng prinsipe, ang boses niya malinaw at may otoridad, huwag mong ipagpalagay na may karapatan kang saktan ang iba dahil sa inggit. Ang tunay na kagandahan ay nakikita sa puso, hindi sa buhok. Napaluhod si Alona sa pagkabigla.
Ang kanyang plano ay nabigo at ngayon, siya mismo ang nakatayo sa gitna ng kahihiyan. Ngunit ang inggit ay hindi basta mawawala. Mas malakas ang damdamin niya kaysa dati. Sa parehong sandali, isang matandang babae sa gilid ng plaza ang humarap sa kanila, may hawak na lihim na bagay, isang bagay na makapagpapabago sa kapalaran ni Marites at marahil sa lahat ng nasa baryo. Ang babae ay matagal nang nanonood, nagtitiyaga, at ngayon ay handa nang ilantad ang sikreto. Kung sa tingin ninyo ay tapos na ang lahat, nagkakamali kayo, bulong niya, habang iniabot ang maliit na kahon kay Marites. Napatingin si Marites sa prinsipe at parehong naramdaman nila ang bigat ng sandaling iyon. Ano kaya ang laman ng kahon? At paano nito mababago ang kanilang mundo, lalo na ang relasyon nila sa selosang Alona? Marites dahan-dahang tinanggap ang maliit na kahon mula sa matandang babae. Ang kahon ay magaan, pero tila may bigat na bumabalot sa hangin, parang may lihim na nag-aabang sa bawat galaw nila. Binuksan niya ito, at sa loob ay isang lumang pendant, simple ngunit may kakaibang kislap. Ito para sa'yo, anak, bulong ng matanda. Ito ang magbubukas ng pintuan sa lahat ng matagal nang nakatago. Ngunit maging maingat ka, sapagkat may mga mata na hindi mo alam na nagbabantay sa iyo. Napatingin si Marites sa prinsipe. Ano po ang ibig sabihin nito? Tanong niya, bahagyang nanginginig ang boses. Ngumiti ang prinsipe, ngunit may halong kaba. Ano man ito, Marites, hindi kita iiwan. Ipinapangako ko, kahit ano paman ang mangyari. Si Alona, na nakatayo sa gilid, ay tumigil sa galit na ekspresyon nang makita ang pendant. Biglang kumislap ang mata niya, at isang malakas na inggit ang tumagas mula sa puso niya. Hindi. Hindi siya para sa kanya, sigaw niya, sabay abot sa kahon, tila gusto itong agawin. Ngunit bago niya pa ito maabot, may nangyaring hindi inaasahan. Ang pendant ay biglang nagliwanag ng malambot, malamlam na sinag na bumalot sa bald na dalaga. Ang kanyang buhok, kahit konti, ay parang nagsimulang tumubo muli, maayos at mas makintab kaysa dati. Napatingin si Marites sa prinsipe, at ang parehong mga mata nila ay nagtagpo. Ang prinsipe ay humanga at bahagyang napahawak sa kanyang dibdib, hindi maikubli ang paghanga at pagmamahal. Si Alona, sa kabilang banda, ay nagangalit sa tuwa ng dalawa. Hindi niya inasahan na ang kanyang paninira ay magreresulta sa ganitong epekto. Hindi ito patas, sigaw niya, ngunit kahit gaano niya subukang abutin ang pendant, parang may invisible barrier na pumipigil sa kanya. Ang matandang babae ay tumingin kay Alona ng may malamig na ngiti. Hindi lahat ng galit ay may kapangyarihan. Ang tunay na ganda at puso ang nagtatagumpay. Ngunit bago pa man nila maproseso ang nangyari, may isang malaking anino sa kalsada. Isang hindi kilalang tao ang nagtatago sa gilid, tahimik na nagmamasid sa lahat.
At ang kanyang mga mata, matindi at mapanganib, ay nakatuon sa pendant at sa bald na dalaga. Ang sandaling iyon ay nagdala ng bagong panganib, at ang simpleng baryo ay biglang naging sentro ng isang lihim at kapangyarihang matagal nang nakatago. Ang anino sa kalsada ay dahan-dahang lumapit, nakatago sa pagitan ng mga tindahan at nakalawit ang mukha sa dilim. Si Marites ay nakaramdam ng malamig na takot, ngunit ang prinsipe ay agad na naglagay ng kanyang katawan sa pagitan ng dalaga at ng hindi kilalang lalaki. "Marites, lumayo ka," utos ng prinsipe, boses niya mahigpit at puno ng otoridad. Ngunit si Alona, na nakatayo sa tabi, ay hindi makapaniwala sa eksenang iyon. Ang prinsipe na dating nakatingin lamang sa bald girl, ngayon ay malinaw na lumalaban para sa kanya, at ang galit ng selos ay naging mas matindi. "Hindi mo siya matatamaan," sigaw niya, sabay hakbang pasulong, pilit na sinusubukang makagulo. Si Marites ay bahagyang natigilan, ngunit naramdaman niya ang init ng pendant sa kanyang palad. Ang liwanag nito ay lumalaki ng kaunti, tila may sariling buhay, parang proteksyon na ipinapadala sa kanya. Ang buhok niya, na dati ay kalbo, ay ngayon unti-unting lumalaki, parang sinusuklian ang kanyang dignidad at tapang. Ang prinsipe ay humarap sa selosang si Alona. "Kung sino man ang manghahasik ng gulo o takutin si Maritz, kakaharapin mo ako," boses niya ay matibay at walang takot. Si Alona, sa kabila ng galit, ay tumigil sandali. Ngunit sa kanyang puso, mas matindi ang selos at inis, napagtanto niya na hindi niya makukuha ang prinsipe, at ang bald na dalaga ay unti-unting nagiging sentro ng atensyon at paghanga ng lahat. Ang hindi kilalang lalaki sa anino ay tumigil din, nanatiling tahimik at nagmasid sa buong eksena. Para bang may plano siyang ipatupad sa tamang sandali, at alam niyang ang pendant ay susi sa lahat ng bagay, sa kapangyarihan, sa pag-ibig, at sa galit na bumabalot sa baryo. Maritz ay huminga ng malalim, hawak ang pendant. Alam niya na ang sandali na ito ay simula pa lamang ng isang serye ng pagsubok, isang laban ng puso, inggit at misteryo. At habang ang prinsipe ay nanatiling sa kanyang tabi, malinaw na pareho silang handa sa anumang darating, ngunit hindi nila alam na ang panganib ay lalong lalapit at hindi na maiiwasan. Ang anino sa kalsada ay unti-unting lumapit, at sa bawat hakbang nito, naririnig ang bahagyang kaluskos ng sapatos sa sementadong kalsada. Si Maritz ay napahawak sa pendant, damang-dama ang init at kakaibang enerhiya mula rito. Ang prinsipe ay tumayo ng tuwid, matibay at protektibo, habang pinapanatili ang distansya sa pagitan nila at ng panganib. "Marites, huwag mong babantayan ang galit ni Alona. Tingnan mo ang tunay na banta," bulong ng prinsipe, habang nakatingin sa anino. Si Alona ay tumigil sandali, nanginginig ang mga kamay sa galit. "Hindi mo siya dapat mahalin.
"Hindi mo siya karapat-dapat," sigaw niya, ang tinig ay puno ng selos at kawalan ng kontrol. Ngunit kahit anong pilit niya, ang pendant ay tila naglalabas ng liwanag na pumigil sa kanya, isang invisible force na nagtataboy sa kanyang galit. Biglang, ang anino sa gilid ng kalsada ay bumilis ang galaw at lumapit ng mabilis. Ngunit bago ito makalapit sa bald na dalaga, may nangyaring hindi inaasahan: ang liwanag ng pendant ay sumabog ng kaunti, isang malambot ngunit matinding sinag ang bumalot sa buong plaza. Ang anino ay tumigil, tila nagulat at nanlumo sa kakaibang enerhiya. "Anong-anong nangyayari?" bulong ng hindi kilalang lalaki, nakatingin sa pendant na kumikislap. Si Marites ay nakaramdam ng lakas sa kanyang puso. Ang kanyang pag-ibig at tapang, na matagal niyang itinatago sa hiya, ay unti-unting lumalabas. Ang prinsipe ay lumapit, hawak ang kamay niya, at sabay silang tumingin sa anino na ngayon ay tila nag-aalangan. Ngunit si Alona, hindi mapigilang huminga ng mabigat, ang galit ay parang apoy na lumalawak. "Hindi ko ito matatanggap," sigaw niya, at bigla siyang sumugod sa pendant, pilit na agawin ito. Sa parehong sandali, ang pendant ay nagliwanag ng mas malakas, ang liwanag ay pumuno sa buong courtyard, at para bang may humahadlang sa galit at kasamaan. Ang hangin ay lumihis, ang mga dahon ng mga maliliit na puno sa paligid ay kumikilos, at ang lahat ay nanatiling nakatitig, hindi makagalaw sa pagtataka. "Marites, hawakan mo ang lakas ng puso mo. Huwag kang matakot," sabi ng prinsipe, boses niya matatag, habang hawak ang kamay niya ng mahigpit. Ngunit bago pa man nila maiproseso ang kakaibang pangyayari, ang anino ay unti-unting humarap sa kanila, at sa mata ng lahat, ang mukha nito ay kilala, ngunit hindi nila inaasahan, ang anino ay unti-unting lumapit at habang lumalapit, malinaw na sa liwanag ng pendant ang mukha nito, isang pamilyar na mukha sa lahat. Si Alona ay napatingin, at sa isang iglap, ang kanyang mga mata ay lumaki sa takot at galit. Hindi hindi ito pwedeng totoo," sigaw niya, nanginginig ang boses. Si Marites ay huminga ng malalim, hawak pa rin ang pendant, habang ang prinsipe ay nanatiling nakatayo sa kanyang tabi, nakamasid sa hindi inaasahang pangyayari. Ang anino ay huminto sa ilang hakbang mula sa kanila, at nagpakita ng isang maliit na ngiti, malamig at puno ng lihim. "Marites, sa wakas, nakita kita," sabi nito, boses na puno ng pang-aalipusta at kapangyarihan. Si Alona ay nagulat, hindi niya inasahan na ang taong iyon ay may direktang kaugnayan sa pendant at sa kapangyarihang bumabalot sa bald na dalaga. Ang galit at selos niya ay umapaw, at sabay niyang sinubukang lapitan si Marites upang pilitin ang kontrol, ngunit parang may invisible barrier na pumipigil sa kanya, ang pendant mismo ang nagtatanggol sa dalaga. Si Marites ay nakaramdam ng kakaibang lakas, parang ang pendant ay kumukuha ng tapang at determinasyon mula sa kanyang puso. Ang prinsipe ay lumapit ng bahagya, hawak ang kanyang kamay. "Huwag kang matakot, Maritz. Hindi ka nag-iisa.
Ngunit ang misteryosong anino ay hindi sumusuko. Ang mata nito ay puno ng lihim, galit at plano na matagal nang nakatago. Akala niyo ba, matatapos na ang lahat sa simpleng inggit at galit, sambit nito. May mas malalim na lihim dito, isang kapangyarihan na hindi pa ninyo nauunawaan. Si Alona, sa kabilang banda, ay nagangalit at nanlalaban. Hindi mo siya pwedeng kunin. Ang lahat ng atensyon ay akin, sigaw niya, ngunit kahit gaano siya nagpipilit, tila hindi siya makalapit. Ang liwanag ng pendant ay lumakas, naglabas ng banayad ngunit makapangyarihang enerhiya na pumigil sa lahat ng masasamang hangarin. Ang hangin sa courtyard ay huminga, at ang mga maliliit na detalye sa paligid, mga halaman, pinto, at bintana, ay tila kumikilos, parang nakikibahagi sa proteksyon ng bald na dalaga. Sa parehong sandali, si Maritz ay napatingin sa prinsipe. Ano ang gagawin natin? Tanong niya, nanginginig sa halo ng kaba at determinasyon. Ngumiti ang prinsipe, ngunit seryoso. Sasabay tayo sa liwanag na ito. Ngunit kailangan nating malaman ang lihim ng taong ito at handa ka na ba? Si Maritz ay tumango, hawak pa rin ang pendant, habang nakatingin sa misteryosong anino, ang kapangyarihan at panganib ay malinaw na nakaharap sa kanila. Ang anino ay tumingin kay Maritz at sa prinsipe, parang sinusukat ang tapang at determinasyon nila. Ang mata nito ay kumikislap sa ilalim ng malalim na anino, at sa bawat salita nito, parang may hangin na nag-ikot sa courtyard. Hindi niyo pa naiintindihan, sambit ng anino, boses mababa ngunit puno ng kapangyarihan, ang pendant na hawak mo, Maritz, hindi lang basta alahas. Ito ay susi sa isang kapangyarihan na matagal nang nakatago sa inyong baryo. At sa bawat paggalaw mo, nagigising ang lihim na iyon. Si Marites ay napatingin sa prinsipe, ang kamay niya sa pendant ay nanginginig ngunit hindi niya ito binitawan. Ano ang ibig mong sabihin? Ano itong lihim? Tanong niya, halong kaba at pagtatanong. Ngumiti ang prinsipe, ngunit seryoso. Ano man ito, Maritz, hawak natin ang kaligtasan natin dito. Hindi ka nag-iisa at hindi kita pababayaan. Si Alona, na nakatayo sa gilid, ay nagangalit at nagpupumiglas. Hindi mo siya karapat-dapat. Ang lahat ng ito ay para sa akin, sigaw niya, sabay hakbang pasulong upang subukang agawin ang pendant. Ngunit bago pa man siya makalapit, isang malakas na hangin ang dumaan, tila may puwersa na pumipigil sa kanya. Ang liwanag mula sa pendant ay lumaki at parang isang invisible shield ang bumalot kay Maritz. Ang misteryosong anino ay humarap sa kanila at para bang naglaro ang liwanag at anino sa isa't isa. Kung sa tingin niyo ay tapos na ang lahat, nagkakamali kayo.
Ang totoong pagsubok ay ngayon pa lamang magsisimula. Si Marites ay tumingin sa prinsipe, ang puso niya ay mabilis na tumitibok. Handa ako, bulong niya. Ngunit sa gilid, si Alona ay hindi pa rin sumuko. Ang galit at selos niya ay nag-iinit, at sa parehong sandali, ang pendant ay nagliwanag ng mas maliwanag, tila may babala na hindi lamang laban ng puso at selos ang kanilang haharapin, kundi isang lihim na kapangyarihan na magtatakda ng kapalaran ng lahat sa baryo. At sa huling sandali bago sumabog ang tensyon, ang misteryosong anino ay dahan-dahang ngumiti, may lihim na alam na wala pa silang alam, isang lihim na magpapabago sa lahat ng kanilang buhay. Ang misteryosong anino ay unti-unting lumapit, at sa bawat hakbang nito, tila kumikislap ang mga mata sa ilalim ng dilim, mata na puno ng lihim at plano. Ang pendant na hawak mo, Marites, ay hindi lamang para sa proteksyon, sambit ng anino, boses mababa at puno ng kapangyarihan. Ito ay susi para mabuhay ang isang matagal nang nakatagong puwersa sa baryo na maaari mong gamitin o maaari rin itong wasakin ang lahat. Si Marites ay napatingin sa prinsipe, ang kamay niya sa pendant ay nanginginig ngunit matatag. Ano ang ibig mong sabihin? Paano ko ito magagamit? Tanong niya, halong kaba at determinasyon. Ngumiti ang prinsipe, hawak ang kamay niya, ano man ang mangyari, Marites, sasamahan kita. Hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Si Alona, na nanatili sa gilid, ay nagangalit at galit na galit. Hindi mo siya dapat mahalin. Ang pendant ay para sa akin, sigaw niya, sabay subukang agawin ang pendant. Ngunit bago niya pa maabot, ang liwanag mula sa pendant ay lumaki at bumuo ng invisible barrier, pumigil sa kanyang galit at inggit. Ang anino ay humarap sa kanila, ang mukha nito malinaw na sa liwanag. Kung inakalang tapos na ang lahat dahil sa selos at galit, nagkakamali kayo. Ang totoong panganib ay ngayon pa lamang magsisimula. Bigla, ang lupa sa paligid ng courtyard ay nanginig ng bahagya, at ang mga halaman sa paligid ay kumilos, tila may sariling buhay. Ang pendant ni Marites ay kumikislap ng mas maliwanag, at parang may tunog ng bulong na bumabalot sa hangin, isang bulong na tanging siya lamang ang nakaririnig. Marites, bulong ng prinsipe, ano ang naririnig mo? Huminga si Marites ng malalim. Sinasabi nila huwag akong matakot. At kailangan kong protektahan hindi lang ang sarili ko kundi ang lahat. Si Alona ay napatingin sa dalawa, at sa galit at selos niya, may matinding sigaw na bumuo sa paligid, tila nagbabanta, ngunit ang pendant ay bumuo ng liwanag na nagbabalot sa bald na dalaga, parang isang proteksyon na hindi basta-basta masisira. Ang misteryosong anino ay ngumiti, malamig, may halong tuwa at lihim. Ngayon, magsisimula ang tunay na laban, isang laban ng puso, kapangyarihan at katotohanan. Ang anino ay dahan-dahang lumapit, at habang lumalapit, malinaw ang anyo nito sa liwanag ng pendant. Ang mukha nito ay kilala, isang matagal nang nakatagong tao sa baryo, isa na may sariling lihim at kapangyarihan.
Ngayon, naiintindihan niyo na bakit hindi basta-basta ang pendant, sambit ng anino, boses mababa at malamig. Ito ang susi sa kapangyarihan na matagal nang nakatago at sa bawat galaw ninyo, maaari itong baguhin ang tadhana ng lahat. Si Maritz ay humawak ng mahigpit sa pendant, nararamdaman ang kakaibang enerhiya na bumabalot sa kanya. Ang prinsipe ay tumayo sa tabi niya, nakamasid sa anino, matibay at protektibo. Si Alona, hindi makapaniwala, ay nagngangalit. Hindi mo siya pwedeng mahalin. Hindi siya para sa iyo, sigaw niya, ngunit ang liwanag mula sa pendant ay bumuo ng invisible shield, pumigil sa kanyang galit at inggit. Ang lupa sa paligid ng courtyard ay bahagyang nanginginig, at ang mga halaman ay kumikilos, tila may sariling buhay, parang nakikibahagi sa proteksyon ni Maritz. Ang anino ay ngumiti, malamig at puno ng lihim. Handa na ba kayo sa susunod na hakbang? Dahil kung hindi, lahat ng inyong pinaghirapan ay mawawala sa isang kisap. Si Maritz ay huminga ng malalim. Handa ako, bulong niya, kahit nanginginig ang katawan at hindi ko hahayaan ang sinuman na saktan ang mga mahal ko. Ang prinsipe ay tumingin sa kanya, ang mata puno ng paghanga at determinasyon. Sasabay ako sa iyo. Hindi kita iiwan. Ngunit sa kanto ng mata nila, si Alona ay patuloy sa galit at ang anino ay nakatayo, tila naghihintay ng tamang sandali upang kumilos. Sa parehong sandali, ang pendant ay nagliwanag ng mas maliwanag, at sa bawat pulso nito, tila may lihim na bumubukas, isang lihim na magbabago ng lahat ng kanilang buhay, at magpapakita ng totoong kapangyarihan sa bald na dalaga.